Ayan po, marami ulit tayong napitas na talong. Yan guys, ang napitas po natin na sitaw, madami. Hello po, maganda umaga po sa inyo lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay titiba po ng saging. Tara po, samahan niyo po kami. Bago po tayo tumiba ng saging, tayo po ay mamimitas muna ng talong at sitaw. Grabe po kagabi ang ulan. Basang-basa ang ano, ang lupa. Maigi naman po at nadiligan tong ating mga halaman. Madami ka uling napulot na pilaway.
Dito lang sa kalye.
Malaki ang dilim, Bossing. Oh, ah. Makakatay ulanin. Mamitas ka na ng sitaw. Mabilis pong lumaki ang mga gulay kapag kaganay ang umuulan. Nadidiligan po. Dito po nung isang araw pa paulan-ulan. Kaya thank you Lord at uh, kami po inuulan dito. Sa ibang lugar po, grabe, lagitik ang init. Ayan po, marami ulit tayong napitas na talong.
Kunin nila ito yan.
Talagang ang sitaw po yung makamakalwang araw ay pitasin na. Yan guys, at ang dami po nating napitas ng mga gulay. Doon pa kay Bossing ang sitaw. Bossing, na ulan na! <laughs> Dali, akin na yung payong. Oh, hawak ito ah. Mm. Ikaw nang bahala, ilagay mo sa lagayan. Yan guys, ang napitas po natin na sitaw, madami. May mitas pa po si Bossing. Yan guys, at kami naman po ni Bossing ngayon ay titiba na ng saging. At yung pong aming titibain ay bumara na. Nabuwal na po. Yan po ay ugugin. Meron pa pong isa doon, kaso'y medyo payat pa. Kaya ang titibain po natin na ito ah.
Titiba na rin po kami ng saba. Ay! Pwede. Bumagsak na agad. Ilang buwig pa yung na doon. Pero isa ako mo. Para hindi madagtaan yung motor.
Mahirap pag
Ay, ikaw, kung pipilingin na natay. Para may may dalang sako. Pipilingin na rin po ni Bossing. At yan po ilalagay namin sa sako.
Sige, iti ba ini? May saging man din doon. Wala di si dalawang buwig, buong pa isa eh.
Titibayin pa natin yung isang buwig, di na muna.
Hindi na. Saka na yun.
Mga minsan na. Sisilid na rin po namin sa sako para madali po pagdadala. Para hindi hiwa-hiwalay. Ito pong aming pinagtibaan ng saging ay malapit lang po sa may fish pond. Diyan po sa may likod po na yung mga bahay ay doon po yung fish pond. Idadaan lang po namin sa bahay itong saging at kami po ididiretso doon sa may palayanan.
Baka wala na si pare dyan.
At tayo po may titibain din doon sa may Kanadodotski. Ayan po, nandito na tayo sa bahay. Pasok na ni Bossing yung ating mga saging. Ayan po, at nandito na tayo sa Kanadodotski.
Ali pare ka? Saan?
Wala ba ko si Bebe Emilio?
Wala.
Na dito si Ma'am Grace.
Wala ko naman siya.
Maganda dito sa inyo to, tanaw na tanaw yung bundok ng Sierra Madre. Saka po yung bahay namin dito, yung tanaw.
Tanaw na tanaw sa inyo.
Bayon po yung bahay natin, namin.
Tanaw na tanaw sa inyo.
Ay, nakakukubira ng kuwan, ng puno. Oh. Doon na po si Bossing ah.
Oo, ay, ang damo. Nakita mo magkakadyo natin, diba?
Kami ititiba ng saging. Alin baga ang ating titibain?
Dapat na kinakagalitan na at baka ako mag-edit.
Napakadami pong bunga itong saging.
Paggabi naman ang gamit niya yung tablet.
Kaso lang po ay mga payat pa oh ha.
Ay, yung pating mga editing ko na doon sa cellphone na yung kapo-kaputol, ay di na ako magkaigi, dami na akong ginagawa.
Kaya na kaya nakakatsaga ayun.
Oo, anong mga damo ito?
Wala kang itak, Bossing.
Meron.
Mano, tibayin mo yun, ah.
Ito.
Mm, tibain mo na daw yun ah. Mataba na. Hoy, gandahan ito ha. Mataba na.
Namimis na ni Ime.
Iyo lang iliwas yan sa mulberry, ah.
Namimis na ni Ime.
Napakataba na po ng ano.
Oo nga, tabang-taba, aba.
Kakatuwaan eh.
Para na yung apat na buwan. Aba, tinamat kinain na ng ibon ng bunga na iyon.
Meron pa mo ba na sa ba?
Aba, eh, madaming bunga.
Yan pala napakatamis.
Oo nga, masarap man din natin daw yung shake.
Ah, ayan.
Baso. Ah! Tabak na!
Ayan, bumagsak na po.
Ayan ang. Pag nag-abot-abot na may tatlong buwig, hindi mo nakakainin.
Kaya nga.
Ay kahit naman libre ang saging, masarap may nakakasawa din.
Kala, kala, ako pa man di nakakita niya. Sabi ko ta. Ate sumama kay pare niya, pamamanti.
Kagabi sila naman tinimig. Ay ang ko, parang wala pang isang kilo.
Dapat ay pamaga.
At ako'y may paso. Iniwanan ko pa si nanay nagtatanggal diyan ng isda.
Hindi na.
Ayan. Masama din ang matabang ganayan.
Maganda yung saktuhan langan eh.
Naputo.
Yan bagay, tordan na.
Mm-mm.
Napakaganda po ng tordan, oh ha.
Makinis na makinis.
Sakto lang yung pagkataba niya.
Kapag bumitak na, hindi na masarap.
Mm. Bigyan mo si Ma'am Grace ng saging.
Una kay makinis na makinis ano eh. Tamang isa lang at hindi naman nakakain, kuya.
Siya lang. Hindi itong malaki ah.
Oo. Isa lang.
Ipi.
Itong pinakamalaki.
Masama lang madami. Minsan niya yan, nangangapin, napakaila sa manok. Dito na may iya. Hindi nakakain si Didit, tamad ng mga ganayan.
Ganda itong inyong hardin, aning gabi-gabihan.
Oo, ate. Gusto mo na yan?
Oh, sige, pahingi ako.
Dan pa ko kay mo kay Kuya Emil yung malaki ah.
Bossing ako ipaghukay mo. Taking ililipat sa pasong malaki.
Alin? Oy, oy.
Eh, kaya wag nga ang kontra.
Ang dami.
Oh, anak naman ilang piraso itong ay yung...
Abay, tama na yan, ate.
Napi. <laughs> Isang <laughs>
At wala namang kakain. Oh, salamat sa inyong bigay. <laughs> Oh, taba.
Gandahan eh.
Ay, hukay mo daw yung gabi, ah.
Ilasang maliit ah. Oh, ito.
Sige, yung katamtaman lang maliit.
Ito ah. Ito ah, ito ah, maputi.
Wala ba rin ah. Oh, yan.
Ako po'y nanghihingi na ng hardin.
Yung aming nga nagagandahan din. Ang tawag din ay albo.
Ah.
Caladium na albo.
Oh.
Ano?
Ay, sus, naudog pa.
Aba. Salamat, Ma'am Grace.
Oo.
Nagkaroon ako ng magandang halaman.
May sanay si may dating na yung na yung na sibol ay yung lahat ay puting-puti. As ano lang ka green-green.
Kagaya nito, oh. Mas marami ang puti.
Sa, nung ako may naglagay ako na dito sabi ng kulay, ganda naman ng hardin.
Yan, paalis na kami.
May hati ako.
Salamat, Ma'am Grace.
Sige.
Tara.
Ay, tulog pa yun.
Wala kami pasok ngayon.
May, may doon. Kami nagpapasok ng graduation.
Ah, mamaya pa.
Ay ngayon ay walang bata
Kaya sabi ni Dudut, wala pasok.
Ay, sinadudot.
kaya ako may wala na.
Wala nang pasok. Ayan po, at nandito na ulit tayo sa bahay. Ayan na, ang ating mga saging na inani ngayon.
Saka ano pahingi ng mga nanay pag hinog na? Ito na lang pahingi mo ah. Nagtatagta. Inalasa ba pahingi mo?
Yan guys, at itatanim na po natin
Natatanim. Ah.
itong halaman. Ayan po, at nakatanim na itong halaman na galing kay Ma'am Grace. Ilalagay po natin dito sa gilid. Ah. Bigat. Yan. Sakto po at ngayon ay maulan. Siguradong ayan po ay mabubuhay agad. May bulaklak na rin po itong ating halaman dito. Ah, kalachuchi. Ay, yung ugugin, di ka, saka, mo, saka ka na magpapahingi pag hinog na.
Saka na yun.
Salamat.
Ano yung alis mo ah? Ah! Iya! Anong gusto mo? Ilalaga? Ipiprito? Bahala ka na.
Salamat!
Ay, napapata ka ng mainit.
Ito pong dalawang piling ay dadalhin ko sa nakar. Itong isa ay kanananay at ito pong isa ay bibigay ko po kanaway. Yan, at dahil sobrang lakas po ng ulan kagabi ay nabasa po itong lupa. At bayan po, oh, ha, may nag-aarado na ng palayan. Yan na po ang pang-araro ngayon ng palayan. Hindi na po kalabaw. Mas mabilis po. Meron po si Bossing. Nagpapainom po ng baka si Bossing. Ako po muna ay magluluto ng sinardinas na galunggong. Meron po ditong isda na dinala po si R J at ito daw po ay uh, pwedeng ipakain sa mga alimango dahil ito po yung mga isda na parang malambot na. Ito po yung nadaga na ng mga kapwa isda. Kumbaga parang na lumambot. Pero ito naman po yung sariwa pa. Eh, yung iba po ay pinakain ni Bossing sa alimango. Tapos yung iba ay ito nga po, lulutuin natin na sinardinas. Yan guys, at ito na po yung isda na lulutuin natin. Ito naman po yung mga ingredients na ilalagay po natin. May bawang, sibuyas, asin, sili, may sukang sasa, paminta, ketchup, at saka po Knorr. Lagay na po natin yung mga rekado. Lagyan na po natin ng asin, ng sibuyas, ng bawang, saka po itong sili, saka po ng paminta. Kung gusto po ninyo ng maanghang ay pwede po kayong magdagdag ng siling labuyo. Mas masarap nga po ito yung maanghang, kaso lang po ay hindi po makakain ng mga bata. Kaya hindi po natin masyadong aanghangan. Lalagay na po tayo ng Knorr powder. Lalagyan din po natin ng sukang sasa. Ito po ay ketchup. Pwede rin po gumamit ng tomato sauce. Kaya lang po ay wala po tayong tomato sauce. Ito po yung available ngayon sa aming bahay, ketchup. Lagyan din po natin ng tubig. Tansyahan lang po ang gawa ko. Yan guys, at atin po itong pakukuluan ng mga isang oras dito po sa pressure cooker para sigurado pong malambot na malambot, kain pati tinik.
Yan guys, at kumukulo na po. Oorasan lang po natin ng isang oras. Yan po, at ito na yung ating sinardinas na galunggong. Bali, tinikman ko po ay napakalambot na po ng tinik. Pwede na pong kainin. Yan po, at nandito tayo kana nanay. Ako'y nagluto ng uh, sinardinas na isda.
Ano ito, ini? Wow! Sarap. Mm.
Kainin mo lang yung mga buto.
Sarap nito. Ito'y malambot na ani.
Oh, yan, pwedeng kainin pati tinik.
Thank you, ini, sa ulam.
Kami tumiba ng saging.
Oh, matatabahan eh.
Ah, pahinugin, masarap ilaga. Meron pa ngang ugugi. Aba, ano ba yan? Ugugin at saka tordan ay hilaw pa. Inilagay muna ni Bossing sa sako.
Ayo.
Pag hinog na, saka po kita bigyan.
Papahinugin ko ito at masarap ilaga. Pang merienda.
Sinawait pala maderay nahaan.
Nariyan sa loob.
Ay, no, ano mami, yung T V.
Kayo kumain na.
Abayo,
Hindi na umabot yung aking niluto. <laughs> Ay pwede naman panghapunan.
Si Andres ay abot.
three hundred na lang na kaya ako yung ngayon lang ulit.
O, ako'y may saging na <laughs> hilaw pa nga lang.
Uh, pahinugin na lang dyan.
Pahinugin.
Oh. At si tatay mahilig sa saba.
Ah.
Tatay.
Baka yung umabot pa sa Friday. Madala ninyo ng Tagaytay.
Ayun, dito na lang at ang kay tatay.
Binigay sa Nanay Susan.
Ah, ano yan, Mother?
Padala.
Wow, thank you po, Nanay Susan.
Para sa inyo.
Salamat po, Nanay Susan. Aba, may pamaypay. Thank you po, Nanay Susan, sa padala from Singapore.
From Singapore.
Yan, may wallet, may chocolate, may pamaypay, at may kape.
Ito si Ate Nels. Ito ay from Ma'am Joy.
Wow.
At kay Sir Mar. Napanood mo naman siguro.
Oo, napanood ko na.
Kami busog na busog.
<laughs>
<laughs> Thank you so much po. Yan. Si Milot ay binig binigay ko rin yung isa, ha?
Ayan, sige lang. Ah, salamat po kay Ma'am Joy, saka kay Sir Mar, dito po sa Papinya.
Yan. Yeah. Mar. God bless po.
Salamat po sa pinya, Ma'am Joy, Sir Mar. Thank you, Andres, sa Daddy. Si Andres po ay maiging kakain ng mangga.
Ngayon lang yan nakatikim na yan.
Manggang hinog.
Eh, hindi na.
Wow, may iskabitsin po. Oh, ito ang masarap. Iskabitsing papaya. Yan guys, naghain lang po ako ng kaunting sinardinas. At kami po ni Bossing ay kakain. Kain po tayo. Napakalambot na po nitong ano ah. Itong sinardinas po natin. Walang tapon.
Adi pati Yung ulam na.
Kahit po tinik ay pwede kainin. Si nanay po ay kumain na pala. Ay yung po dinala kong ulam ay panghapunan na daw lang nila. Hindi na po umabot yung aking dala at ano ah, tanghali na po.
Pala, pala ako kain na sila.
Mm. Kaya kami na lang po ni Bossing ang nakain. Ayan po at bali, dito ko na rin muna po tatapusin itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Thank you nga po pala ulit kay Ma'am Joy at kay Sir Mar dito po sa Pinya. Dadalhin ko po sa Abyawin iyan.